Mm-hmm. Bullseye din, boy. Tingnan natin, oh. Ayan. Nakatayo pa tayo pero huli ang target. Headshot. Ayan, magandang morning mga ka-hunter. Then welcome back again sa ating channel din. Ayan, natagalan akong magbalik dito sa lake gawa nung pinagbawal ni Sir Raymond yung paghunting dito kasi madaming kawatan kumbaga. At ako ay natutuwa din sa ilang araw niya akong ilang araw ko siyang chat, tinetext na kung pwede manghunting ay talagang hindi siya pumayag. Kaya naula ako pinayagan niya ngayon, araw na linggo. Yan, shoutout kay Sir Raymond Mara, yung owner ng lake. Yan, sa mga Maras family yan. Kanila to eh. Yan, mga lake niyan. Then, dala ko yung aking bagong gawa na marble gun. Ito yung ano, walang safety trigger, yung dating mga kagawian naming trigger na walang safety lock, kumbaga. Asimbulan din yung cricket, ginawa lang tapos nilagyan siya ng trigger baga. Ang ginagawa ko, uh, yung, da, yung ganun dati yung mga gamit ko nung una. Then mga year two thousand ten, mga ganun. Yun yung mga unang gawa namin, mga ganun. Tapos in-upgrade ko lang, hinanap ko ng Super Grand Lighter yun yun kasi may safety trigger siya yun. Kaya yun, in-upgrade ko. Ngayon, nang kung naalala nyo yung crossbow ko mga ka-hunter, na kinonvert ko ng di magazine, yan. <laughs> Ngayon, kinonvert ko siya na ganun. Yan, ito, ito siya. Ito na siya ngayon, yan. Yan, para silang ano, actually tatlo na to eh. Tatlo na tong pwede nating ipandayo. Ito, ngayon, titspire ko siya ngayon, itong crossbow natin. Stainless yung barrel niya. Yan, one meter yung barrel, stainless yan. May lock yan sa loob, ginawa ko. Ayan siya, oh. Yan. Ito yung crossbow natin dati, kung nalala nyo. Same size ng tangke. Lahat naman same size, tapos same din yung sukat ng kanyang divider. Iisa yan, mga kanter, yan, oh. Yan, ito yung sinasabi ko sa, yung, sa inyo na ano, yung nakagawian namin na unang trigger na ating mga marble gun yan. Ito yung unang nakagawian, ganyan nangyari. Yan, stainless yan ginawa ko na ano, gabi na inukit-ukit ko yan, oh. Yan, ganyan. Yan, ito yung tangke. Yan, yan yung barrel niya, haba. May kariti na rin yan. Ito yung crossbow natin dati, kung nalala nyo. Yan, ginawa ko. Di magasin. Tapos ngayon, in-upgrade ko ulit lang. Binago ko. Ginawa ko na siyang, kinalag ko ulit yung tangke nun eh. Ginawa ko siyang stainless ang barrel din. Kinalag ko lahat yun eh. Binago ko. Tama. Tinapalan ko yun. Ito yung di magasin. Tinapalan ko niya yung kanyang magasin type. Yan o. Tinapalan ko na epoxy yan. Yan. Then mga kanter, ito.
Uh, mag-charge muna tayo ng ating camera. Gawa ng lubat siya. Yan. Then, charge muna tayo. Then, manghunting ako ngayon. Kung saan dyan, baka dito ako mag-start sa baliting malaki. Tambay-tambay muna dyan para may pang-ulam tayo mga hunter. Then, may tayo mag, ano, mag-video gamit ang ating camera kasi lubat nga. Standby lang tayo. At ayan mga hunter din, ito yung nahuli. Isa. Isa yung nadali natin ayun, oh. Yan. Yan. Isa yung nahuli pang tanghalian. Gawa naghangin na. Na headshot. Ayan ang tama yan. Lumalango yan. Yan. Laki na daw sabi ng mga bata. Sabi ko maliit pa yan. Yan. First time kasi na pumunta dito. Yan. Then, pahinga tayo. Then, relax. May hapon tayo. Ano, atak ulit mga hunter. Kasama ko yung mga bata ay andun sila. Sila ngayon naghunting. <laughs> Yan. Standby tayo. Kita-kits mamaya ulit. Dun sa pistuhan sa kabila tayo. Kapagod. At ito mga kanter, alas dos na ng hapon. <laughs> Yan. Nakadali ako ng isang malaki. Yan. Ito ang tama niya. Oh. Hindi tumagos. Yan. Hindi ko na-videoan kasi nag-charge tayo ng ating camera. Ngayon, mag-start na ako. Pupunta ako doon sa likod. Pero yun ang huli natin. Yung isa na yan. Yan. Ngayon. Bali, dalawa ng huli natin. Sa test fire natin yung bago nating uh, laruan. Lilipat ako doon para doon naman ako manghunting. Gamit ko itong bago nating paniksay na sinasabi ko sa inyo. Yung ating crossbow dati, bat, bastak. Ito yung crossbow bastak natin dati. Yan. Yan. Di ba? Ganda na. Oh. Lakas niyan. Na, pakinggan niyo mamaya ang mga ang ano niya, putok niya pag ano. Andun na tayo sa ano. Kasi hindi niya nakuha kanina. Bagong charge ang ating camera. Yan, standby tayo. Punta ko sa kabila.
Puro saging.
Eh, putik, putik talaga, muntik na ako sa ano. Yan ang ganyan manguha ng puso ng saging, mga ka-hunter. Yan o.
Boy!
Mhm. Bullseye din, boy. Bullseye din, boy. Bullseye, boy. Laki niya din, boy. Mm. Dali siya, mga ka-hunter. Ayun o. Nabatok. Oh, nabatok.
Nabatok din tong akin.
Oh. Nakahuli rin siya sa kabila. Ayun o. Huli natin o. Ayan o. Yan. Naggaraw-garaw siya sa ilalim. Batok ang tama. <laughs> Layong layo na. Yan. Pababaan ko lang sa mga bata. Saglit lang. Tignan natin o. Yan.
Yun oh. Yan. Pinakuha ko. <laughs> Yan oh. Yan ang tama niya na batok eh no. <laughs> Ito yung tama niya yan. Yan oh, yan may sugat oh. Yan. <laughs> Tagusan dito. Yan. Nadagdagan yung ating ano, ito yung unang huli na ng ating na nakuha ng video yan. Tapos yung dalawa doon kanina. Yan, standby tayo. Madagdagan pa, maaga pa. At <laughs> yan na, uwi na kami. Maaga pa naman eh. Maganda pa sa tumungtong. Tapos, yun, di na nadagdagan, naka-apat lang kami. Apat na piraso lang yung huli namin. Then, yan, ito yung bago kong gawa. Hmm. Ganda ng sight din niya. Pang long distance talaga. Pang long distance tuloy. Pang, pang long range pala. Pang long range siya yan. Yan, kita kita ulit susunod. At pagod talaga ako sa kahoy. Medyo mailap yung mga tilapia. Gawa nung nilagi-lagi ng hunting ng mga ibang mga tropa natin dyan na hindi nagpapaalam.
Ayaw ko dalhin. Nalaglag.
Yan.
Paya, paya.